So yun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba magpadala sa J&T Express gamit ang J&T app na 65 pesos lang yung shipping fee na babayaran. Ayan, una kailangan mong i-download yung J&T app sa Play Store. Ayan, libre lang naman ang J&T app sa Play Store. Kasi kailangan mo mag-generate ng barcode gamit ang J&T app na ipapakita mo sa J&T branch kapag ka magpapadala ka. So kailangan mong i-download yung J&T app. Ngayon, punta na tayo sa proseso kung paano ba mag-book at mag-generate ng barcode gamit ang J&T app at kung paano ba ma-avail yung 65 pesos na shipping fee. Ngayon, kapag ka na-download nyo na yung J&T app, ayan, open nyo lang siya. Tapos ito yung pinaka-home ng J&T Express. Ayan, kapag ka magpapadala kayo, i-click nyo lang yung order. Ayan, bali kapag ka kinlik nyo yung order, ganito yung lalabas, no? Ayan, sa may part ng bandang taas, ayan, click nyo lang yung kulay pula. Ayan, bali yan yung part ng sender. Diyan nyo ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung sender, diyan mo ilalagay yung details mo. Ayan, sa may part ng name, diyan mo ilalagay yung pangalan mo. Ayan, next doon is yung phone number. Mag-start na kayo sa 9. Next doon is yung origin. Ayan. Sa part ng origin, pwede nyo dyan i-search yung barangay or area kung saan ba located yung sender. Ayan. Next is yung address. Sa part ng address, dapat tama at kompleto. Tapos, dapat walang special characters. Ayan. Pwede kayong maglagay ng tuldok or comma. Ayan. Kapag okay na kayo dyan, na-double check nyo na, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Next naman is yung part ng recipient. Ayan. Sa part ng recipient, dito mo ilalagay yung details ng pagpapadalhan mo, kung kanino mo ipapadala. Ayan. Sa part ng name, dyan mo ilalagay yung complete name niya. Ayan. Next is yung phone number. Ayan, dapat tama at kumpleto. Next is yung destination. Ayan, sa part ng destination, pwede nyo i-search dyan yung barangay or province or area kung saan ba located si receiver. Next is yung address. Ayan, dapat tama at kumpleto. Ayan, kapag ka na-double check nyo na, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Ayan, ngayon okay na yung sender tapos recipient details. Next naman is yung item description. Sa part ng item description, dito nyo ilalagay yung details ng item na ipapadala nyo. Sa part ng item name, dyan nyo ilalagay yung pangalan ng item na ipapadala nyo. Ayan, sa service type, i-click nyo lang yung easy. Ayan, next doon is yung weight. Kapag ka hindi nyo alam yung timbang, mag-estimate na lang kayo. Ayan, pwede naman yon. Next is yung quantity. Ayan, kung ilan ba ipapadala nyo. Tapos, next is yung item value. Sa item value, dyan nyo ilalagay kung magkano ba yung halaga ng item na ipapadala nyo. Ngayon, sa part ng goods category, click nyo lang yung parcel. Ayan, sa part ng pouch size, ayan, i-click nyo yung small. Ayan. Para ma-avail nyo yung 65 pesos na shipping fee, pipiliin nyo sa pouch size is small. Ayan. Kung maliit lang yung item na ipapadala nyo or isang pirasong damit, Ayan, nakakasya naman sa small size na pouch ng J&T. Ayan, i-click nyo lang yung small pouch. Ayan, para 65 pesos lang yung shipping fee na babayaran ninyo. Kasi kapag ka ibang size na ng pouch ang ginamit nyo, maaaring mag-iba na yung shipping fee na babayaran nyo. Para ma-avail nyo yung 65 pesos, mas maganda na small pouch lang yung gagamitin ninyo. Ngayon kapag ka na-double check mo na yung details, pwede mo na i-click yung finish sa baba. Ayan, ngayon makikita mo na yung estimate cost na 65 pesos sa baba. Ngayon, i-click mo ngayon yung terms and conditions sa baba. Ayan. Ayan, pwede mong basahin yung terms and condition. Ayan, kapag ka okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung signature. Ayan, tapos sa part na to, dito ka magsasign. Ayan, balik sample lang yan, no, para meron kayong idea. Ngayon, kapag okay ka na dyan, nakapag-sign ka na, pwede mo na i-click yung preview. Ayan. Tapos, click mo lang yung okay sa baba. Ngayon, makikita mo na ngayon yung estimate cost na shipping fee na 65 pesos. Pwede mo na i-click yung submit sa baba. Ayan, ngayon si J&T app magge-generate ng barcode. Ito ngayon yung barcode na ipapakita mo sa J&T Express kapag ka magpapadala ka na. Ito yung hahanapin sa iyo ng J&T staff. Ayan, kasi kailangan ng barcode kapag ka magpapadala ka sa mismong branch nila. So, ganun lang kadali mag-generate ng barcode gamit ang J&T app. At ganun yung proseso para ma-avail mo yung 65 pesos na shipping fee gamit ang J&T Express app. Ayan. So kapag ka maliit lang yung item na ipapadala mo, pwede mo i-select yung small pouch. Ayan, para mas mura lang yung shipping fee na babayaran mo. Ngayon, kapag ka nakapag-generate ka na ng barcode gamit ang J&T app, ayan, pupunta ka na ngayon sa J&T branch para ipadala yung item. Bali, papakita mo lang yung barcode na na-generate mo. Ayan, tapos ibibigay mo na yung item. Tapos, si J&T staff na yung bahalang mag-ayos ng item. Bali, si J&T staff na rin yung magpiprint ng waybill. Ayan, bali ito nga pala yung example nung nagpadala ko sa J&T Express na 65 pesos lang yung shipping fee na binayaran gamit ang small pouch nila. Bali ngayon, ipapakita ko sa inyo yung size ng small pouch ng J&T para magkaroon kayo ng idea. Bali, ang size ng small pouch ng J&T is 4.1 by 9.5 inches. Ayan, para meron kayong idea. So yun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.